Sinabi nga ito ni Victor Wembanyama matapos ng kanyang first N B A game. Pero bago yan ay atin muna ngang saglitan itong mga ibang N B A players din na magagandang performance. At unahin na natin itong nag-debut din na si Kristaps Porzingis para sa Celtics. Kung saan mga idol sa thirty-eight minutes na paglalaro niya ay thirty puntos ang kanyang inambag. Meron siyang eight rebounds at four na block. And well mga idol, damang-dama na agad ang presensya neto ni Kristaps dito sa Boston Celtics as they win against the New York Knicks one oh eight to one oh four. At ito nga rin si Cam Thomas mga idol, grabing performance din ang ginawa against the Cleveland Cavaliers sa twenty-five minutes na paglalaro niya off the bench. thirty-six points lang naman ang kanyang tinala, three rebounds at dalawang assists on a very efficient sixty-two percent sa field. And well mga idol, making a statement na itong si Cam Thomas na dapat na talaga siyang bigyan ng talagang consistent minutes ngayong parating na season dahil lagi na lang niyang pinakikita ang kanyang abilidad, ang kanyang potensyal. And let's see nga kung ito ba'y magpe-pay off. At ngayon nga ay ito nang si Victor Wembanyama na naglaro na sa first N B A game niya, kung saan nagtala nga siya ng fifteen points in twenty-three minutes, five rebounds, two assists, two steals, isang block, six out of nine sa field mga idol and three out of five sa mga three-pointers. At matapos nga niyang performance niya ay ito ang kanyang mga nasabi. Itong unang game nga daw niya sa N B A ay talaga naman daw madami or mataas ang emosyon na dahil N B A debut niya ito. Pero magiging perfect moment na nga daw sana ito kung nanalo lang daw sila sa labang ito against the Dallas Mavericks. At banggit niya rin tungkol sa mga fans na grabe ang pag-cheer sa kanya sa warm-ups pa lamang at sa buong game ay talaga naman daw na surreal ang moment na ito. Mahirap nga daw paniwalaan. Kaya naman daw he feels lucky na siya ngayon ay nandito sa San Antonio Spurs. Nabanggit niya rin na yes, maaari nga daw na frustrating yung naging foul trouble niya na halos tumagal sa buong game. Pero ang kanya daw nasa isip lang ay keeping his head up. Palagi nga lang daw positibo at hindi nagpapapekto sa mga hindi magandang bagay na nangyayari on the court dahil hindi daw yan makakatulong sa iyong mga teammates. Natanong din siya mga idol ng reporter kung naging frustrated ba nga daw siya nang dahil hindi siya masyadong napapasahan sa poste ng mga teammates niya in the first half kumpara sa second half na mas marami na daw siyang touches in the post. Sabi niya mga idol, ang sagot niya dyan, hindi daw siya frustrated dyan at naiintindihan daw niya na this is their first regular season game pa lang daw sa team, kaya't hindi pa daw masyadong sanay sa isa't isa. Pero sigurado daw na once na manood sila ng film at i-breakdown nila ang nangyari against dito sa Dallas Mavericks, ay sigurado daw na ang mga teammates niya will adjust and will do what it takes to get better sa kanilang mga next games. So yan nga mga nasabi neto ni Victor Wembanyama matapos ng kanyang first N B A game. And actually mga idol, napansin din ng mga N B A fans na parang may leadership qualities na agad itong si Wemby base nga daw sa mga sagot niya sa tanong ng mga reporters.